Ayun guys, sa wakas. Sa wakas guys, natapos din kami ng pagkukupras. Ayan, pauwi na ulit kami ng bayan. Ayan, tingnan mo ang kanyang dalaldalahan. Baktot na naman kami guys pauwi. Ito ang aming mga porma na naman. Maglalakad na naman kami hanggang sa kalsada.
Tutungin na ako guys.
Ayan, tutungin na daw siya. Ayan na guys, oh. Ayan, sobra na naman ang pag-ahon. Ahonin na naman dito pagkatarik-tarik. Ayan, buti na lang guys at kagabi ay hindi kalakasan ng ulan. Kung nagkataon, sigurado mandulas-dulas na naman kami din eh. Ayan guys, oh. Sobrang hirap ng daan namin. Ayan, hindi na ako makasampa. Ayan ko. Hingal na hingal na naman ako. Sobrang kasing tarik nito guys. Para na naman akong kinakapusan ng paghinga. Ayan, sobra. Sobrang kawawang mga nilalang are. Ayan, kami pauwi na ng bayan guys. Sa wakas, nakatapos din kami ng pagkukupras. Ayan. Pauwi na ng bayan.
Sobrang tarik guys. Yan na, hindi na ako makaahon.
Ito. Iakyat mo dito. <laughs> Kaya nyo ah? Kaya nyo ba ang aming ginagawa guys? Ayan. Nilapit.
Ang tarik.
Matarik.
Kaso nangingimi ang kamay ko. Ito guys, ang tarik guys oh. Sobra.
Apoy! Ay. Sa sobrang pagod guys, halos hindi ko na kayang ihakbang ang paa ko.
Oh, ate.
Sobrang tarik.
At talagang malalaglag na ang cellphone mo.
Ayan. Malapit na kami sumampong. Ito na. Ito na guys. Sasampo na kami dito sa pinakakaibabawan. Makakarating na rin kami dito. Sobrang pagod guys.
Ako, nakakaramdam na ako ng gutom. Ngayon lang.
Ay, alas 12 naman ay.
Wala ko almusal ay.
Alauna yata.
Lugaw.
Ay, andito na kami. Kasampung na kami guys. Sobra. Sarap ng hangin.